Hello, tayo po ngayon ay magsasabaw ng mga ng isda. Ayan. Anong isda to? <laughs> Hindi ko kabisado kung anong isda, pero magandang isda po yan from Masbate. So, sabawan po natin. Uh, sisigang natin siya. So, ito po. At start po tayo. Ayan, naglagay ako dyan ng tubig. Ilagay ko na yung ating sibuyas, kamatis, at luya, at ang ating uh, siling haba. Lagyan ko po siya ng asin at magic sarap at black pepper. Mm. So, yan ay aking ulam. At ilagay ko na din ang isda. Ayusin ko. So, ayan. Ilagay ko po yung isda natin. Ayan. Masarap tong isda na to. Sisigang po natin siya. So, ilagay ko na din yung ating talong. Ayan. At kukuha pa ako ng malunggay. Dahon ng malunggay para masabawan natin. At takpan ko po para madaling kumulo. Ayan. So, habang inaantay natin yung ating uh, sinalang, uh, ay, i-ano natin tong ating malunggay. Hinugasan ko na siya bago ganituhin. Masarap yung isda. Ayan. Kasi eh, lumaki ako sa tabing dagat. Ayan. Kaya mahilig ako sa ocean fish. Ayan. Sa mga tabang, hindi ako gaano sa mga tabang isda. Pero ocean fish, kahit ano dyan. Pwede.
Pero hindi lahat. <laughs> Kasi may mga ocean fish na yung mga isda na nasa tabi-tabi lang ng dagat na minsan madumi. Kumakain ng mga dumi. Hmm, so, yan. Dali lang to. Habang inaantay natin kumulo yung at maluto ang ating ano, isda. Masarap to. Kahit araw-araw ka pa sa malunggay, maganda yun. Kasi ang malunggay, puno ng vitamina. Andito na lahat. Yung isa kong kapatid na nakatira sa Masbate, hindi po siya nagtitake ng vitamins. Ito lang po yung nilalaga niya araw-araw at iniinom ang sabaw. Iyan, araw-araw po yun. Ang lakas niya, malakas siya. Uh, seventy-three na siya pero nako, mm, malakas pa sa akin. Oo. Uh, ano talaga itong mal- malunggay. Ginagawa nga nila itong tea. At ginagawa din to ni sinasama sa shampoo. Kasi yung dahon ng malunggay is antibiotics din po yan. Uh, pag nasugat, pwede po yung pigain at ilagay sa sugat. Ayan, ang malunggay. So, ayan na po. Ayan, buksan natin. Timplahan ko muna. Kulang siya sa patis. Timplahan ko muna bago ko ilagay ang, ang aking gulay.
Yan. Okay na yung kanyang ano. Lagay ko na tong ating um, bagyo pitsay. Mga natitira-tira. At itong ating malunggay. Ayan. Bago maglalagay ako ng pang-asim na yan, ito, sampa, sinigang sampalok. Nagamit ko na to pero um, hindi ko lang inubos. Sandali. Po. Ayan. Sarap. Sarap ng sabaw nito. Ito ng ating gulay. Timplahan ko lang. Agoy, kasarap. Lami-lami, uy. Makakahigop na naman ako nito ng sabaw. Ayan. So, ilagay ko na siya sa ating um, mangkok. Ayan. So, ayan na ang ating sinabawang isda. Ayan. <clears throat> Sinigang na isda pala. Sinigang na isda. Ayan, gustong gusto ko talaga yung sinigang, sinabawan, basta isda. Ayan. Talaga naman. Ayan. Masarap.
So, ayan ang ating sinigang isda. So, ayan na po ang ating sinigang isda. Ayan, makakahigop na tayo ng sa ating sabaw. Ayan. Salamat po sa inyong pagdalo sa aking premiere, mga simpleng luto sa aking kusina at sariwa at masustansya. Ayan, thank you so much po sa pag-attend nyo ng aking premiere at sa laging pag-support. At mega love shoutout sa uh, inyong lahat dyan. This is LORYS Kitchen. Thank you so much and uh, kain na po tayo. Ayan, bye-bye and God bless. Uh, ano yan, masarap. Uh, marami pa dito. Meron pa dito sabaw. Ayan, meron pang sabaw dito. Kasi ako mahilig sa sabaw. Ayan, mahilig ako sa sabaw. So, salamat po sa inyo. This is LORYS Kitchen. Tayo nang kumain sa aking kusina. Bye-bye and big love shout out sa inyo lahat dyan. Bye.